Hello po. Nag-hello ka ah. Hello.
Hi. May date kami ngayon. Charot. Ay! Ba't parang iihi pa yung aso doon? <laughs> Wala.
Ay.
<laughs> Ang lakas ng loob umihi sa harapan ng gate natin.
Sabi niya, teritoryo ko na to.
Ay, umihi pa doon talaga sa plant. Alisin mo na yan later. Meron ka namang nabiling bago.
Lalabas muna kami ni ni Bebe. Magde-date kami. Lalabas muna kami dahil mamamalengke kami. Ipapalit namin yung dalawang galon namin ng tubig. Ano pa, Claire?
Oh, may dadaan sa my friend na.
Bibili. Dadaan muna tayo kay Ate May.
Oo, kaya tingin mo.
Ay, dadaan muna kami kay Ate May. Kukuha kami ng malunggay, tapos D I Y, tapos papalit namin yung magpapapalit kami ng tubig, tapos dadaan kami ng Big C.
Mm. Ay, oo pala. Yung water.
Ayan. Andito na kami kina Ate May. Ikot muna tayo dito. Liliko tayo. Hmm. Ayan yung malunggay ni Ate May. Pasok, pasok muna kami dito. Eh, yan o. Kuha na kami ng malunggay. Ito yung <laughs> ito yung malunggay. Yan o. Ito yung mga dahon ng malunggay. Kukuha kami. Kuha na kami ng malunggay. Masarap to pang tinola. No, Ate May? Panggatas, pang, pang parami ng gatas. Ano ba nga? Anta nga, orienta ka nga doon?
Oo.
Ha?
Sige.
Malaylay.
Haan ta pang kukwak lang data.
Ano mga kastoy?
Haan. Gusto lang data.
Hmm. Gusto na ito eh?
Mm.
Nagbastos mat.
Pang sabaw? Sabaw ko lang data.
Isabaw mo, inayin mo lang?
Oh, haan, ikwak lang, ti ipaboil ko lang tapos inumok jay ko na.
Jade dahon?
Danom na.
Ah, okay. Iba naman yung pang tinola, ah.
Ah, di iba yung pang tinola.
Dagdagan natin.
Eto na, serious na to. Kinabahan na ako, kaya kukuha na ako. <laughs> Ay.
Naubos na yung milk niya ate, kaya... Ayan.
Bakit ba nauubos?
Ang lakas dumedi yung baby namin.
Ewan ko.
<laughs>
Sure ka, baby?
Hello!
Ay ba?
Hindi, ano? Tawag nito?
Stress.
Ayan, okay na.
Oo yata.
Ayan.
Yun din yata.
Masarap ito pang pang adobo. Ano pa?
Adobo.
Adobo ko dyan.
Ay, pang pang
Ano ba, tinola?
Tinola.
tinola. Ano pa?
Sabaw, ah.
Anything, sabaw-sabaw.
Sabaw.
Pang sabaw. Basta, oh, masarap to. Ito, ganito. Meron ba ganito sa Pilipinas, ate?
Siyempre naman.
Ha? Flowers for you. <laughs> Pangparami ng gatas.
<laughs> Thank you.
Ha? Pangparami ng gatas. <laughs>
Yes.
Ito yung may-ari si Ate May. Thank you, ate. Thank you dahil pararamihin mo yung gatas ng aking baby. Punta na tayo sa D I Y. Let's go! Malapit na kami sa D I Y. Park muna kami. Kita mo ta dito lugan. Naka, naka-park na kami. Ayan. Tawid na tayo. Tatawid kami. Ang tweet-tweet namin sa daan. <laughs> Tatawid.
Parang si Kuya Red.
Ito yung D I Y. Mister D I Y. Yan, Mister D I Y. Pasok kami sa loob. Tayo ng basket. Kumuha kami ng basket. Ayan. Ayan, magsha-shopping siya.
Hindi pala fan.
<laughs> Anong bibilhin mo?
Fan para kay Summer.
Pan para kay Summer.
Pag ano naman.
Hmm, namot nga may ko, Jay. Tungod na data. Maghanap din ako ng <laughs> Jay, pang kon, pang kuti.
Uy, wag kang ano na naman.
Ito. Bibili ako ng jack ito. Kasi yung ganito ko sa sasakyan, nasira, hindi na gumagana. Kailangan kong bumili ng bago. Ayan. Puntahan ko si misis ko na anong mga pinag, pinag, mga pinagpipili niya na bilhin. Bumili siya ng fan. Fan para kay Summer. Yes. Tapos yung panghugas ng bottles ni Summer.
Ano? seventy-five.
Nga baka dahito nga di nagdakal nga nagrigat nga umanay manan iji bottle nga.
Okay lang dito.
Ano, dito?
Gusto lang dito.
Ah, ito.
Ito. Wala makapag
Mura lang ang mga tinda dito. Dito, oh, pwede rin panghugas ng bottles, oh. Mas maganda. Brush. Oh. Tingnan mo. Hmm.
Ako, hindi, ay, no. No.
Ang dami naman yan.
Parang pag hindi na minsan.
Hmm. Magbabayad na kami.
Mm-hmm.
Magbabayad na si <laughs> Ito na yung nabili namin kay Mister D I Y. Yan. Bawal pala mag-camera sa loob. Buti na lang hindi kami nahuli. Tapos after nito, ipapapalit namin yung tubig namin. Tapos bibili kami ng mga gulay.
Gula.
Gulay. Tara, tawid na tayo.
Ang aking minsang masunuring mister. <laughs> Yan. Yan po siya. Naka-uniform pa.
Papapalit na namin yung tubig.
Mm, parang gusto ko pang dumaan dito sa ninety baht.
twenty baht shop.
<laughs> ninety baht.
Uh, hindi na. Next time na yan.
Dami na. Ah. Gabi na, baka hanapin na ni baby namin ang kanyang <laughs> dede.
Summer yung dede.
<laughs> Hmm, ito na po.
Eh, ba, mapapalit yung tubig. Wait lang. Kailangan naming tumabi, pero saan? Ay, awan, awan. Dito, dito. Dito tayo tatabi. Sorry. Sorry.
Diyan.
Sorry na kami ah.
Sama ba ako?
Hindi na. Come on, come. Dito na tayo sa market. Bibili ako ng chicken at saka liver. Papakita ko sa inyo dito. Uh, uh, ay, tinda nila. Ayan oh. Hmm. Dito. Dito ako bibili. Ayan ah, liver.
อ่ะฮัลโหล สวัสดีครับ
Hello ka. Ready ka? Ah, two. Ah, taulay, how much?
Seventy seventy
seventy, okay. Uh, liver. Ani taulay?
อันนี้ถ้าตรงนี้ถูกถูกไหม
What? Anay?
อันนี้ fifty fifty seventy
fifty. Okay, cap. Okay. Ah, cap.
ตับใหญ่ โอเค อันนี้อ่ะตับไหม โอเค โอเค โอเค
Ayay. Ah, yes. Kung. <laughs> Mahirap.
นะโอเค ไหม
Yes, okay.
Bayaran natin.
หายเหรอ
Uh,
One hundred
twenty.
twenty.
one hundred twenty. Okay. <laughs> Okay.
Thank you.
Okay, Kap. Thank you. Thank you. Thank you. Market na. Huh? Okay. Ayun, nakabili na ako. So, yay, chicken. May mga kasamang liver, chicken legs pala. Yun, pabalik na ako sa sasakyan. Yay! Nakabalik na sa sasakyan. Next naman ay sa Big C. Anong bibili natin doon?
Um, breast pads. Tapos rice.
Breast pads at saka rice.
Wait, paki-off nga. I-message ko lang si
Sa Dito na kami sa Big C. Ay, pakita ko sa inyo yung Big C ah. Ito yung Big C oh. Yan oh. Yan yung Big C na malaki. Meron doon. Kaso masyadong maliwanag. Pasok kami sa loob pero we're, hindi allowed yung mag-video doon. Paglabas na lang namin mamaya. Na kami dito sa Big C. Hey! Ito yung mga nabili namin. Bigas. Bigas. At saka breastfeed. <laughs>
Message ko siya.
Breast pads. Ayan. Kakarga na namin at uwi na kami.
Kunin mo na.
Hmm, tawag ah. Pauwi na kami at salamat sa panonood.
Drop by pa tayo ng seven.
Ano? Ay, magda-drop pa pala kami ng seven. seven eleven.
Meron akong twenty baht dito. Bibili ako ng ice.
Bibili daw si Missus ng yellow.
Yellow. <laughs>
Yellow. Parang yung ngipin ko. Yellow.
Ayan, bali pauwi na kami si Missus Bu- dumaan lang saglit sa seven eleven, bumili siya ng ice at pauwi na rin kami. Ayan, last station na namin yan. Ayan, okay. So, yun lang po. Uh, ingat po tayo lagi. God bless po sa lahat, sa lahat at salamat po sa panonood. Bye-bye po. God bless po ulit sa ating lahat. Bye-bye.